This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang hapon, my dear brothers and sisters. Ako po si Brother Dave at ngayon pong araw na ito, atin pong matutunan ang salitang tapat na kaibigan. May mga tao bang sa buhay mo na naging tunay at tapat sa pananampalataya at tinutulungan kang mapalapit kay Jesucristo? Paano kaya kung wala sila? Mas madali o mas mahirap bang sundin ang Ama natin sa langit? Sa Doktrina at Mga Tipan, Section sixty-nine verse one, tinutulungan ako ng mga kaibigang tunay at tapat na sundin si Jesucristo. Tunay na mahalaga ang pagkakaroon ng mga kaibigan na may matibay na pananampalataya. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section sixty-nine verse one, iniutos ng Panginoon na samahan si Oliver Cowdery ng isang taong tunay at tapat, si John Whitmer. Ipinapakita nito na hindi niya layuning harapin natin ang ating misyon sa buhay ng mag-isa. Hanggang ngayon, tinatawag pa rin tayo ng ating Ama sa Langit na magtulungan, magkaisa, at magpalakasan. Sa panahon ngayon, napakahalaga na may kasama tayong mga kaibigan at kapamilya na nagtutulungan sa panalangin, pagbabasa ng banal na kasulatan, at paggawa ng kabutihan. Sa gitna ng ingay ng social media, mga tukso at pressure sa mundo, ang isang tapat at tunay na kaibigan ay maaaring maging tulay ng Espiritu Santo upang maalala natin ang ating layunin bilang mga disipulo ni Kristo. Ako'y nagpapasalamat sa mga kaibigan kong naging gabay sa akin para sundin si Jesucristo. Naniniwala akong ginagamit sila ng Diyos upang palakasin ang ating pananampalataya. Ang mga tunay at tapat na kasama sa espiritual na lakbay ay isang malaking biyaya mula sa langit. My dear brothers and sisters, magandang hapon po uli sa inyong lahat. Napakasarap po pakinggan ang isang tapat na kaibigan. Alam niyo po, sa buhay natin, mahalaga na meron tayong kaibigan sa buhay. Isa na po doon ang kaibigan natin sa um, Bilang isang tao ay ang ating asawa, yung ating partner for life and for eternity. Maganda po na meron tayong kasama na pagsasabihan natin ng problema, masasandigan natin kung may mga problema po tayo, may mga challenges sa buhay. At ganoon din po, kaibigan na mga kapatid, pwede natin silang ituring na mga kaibigan. Kaibigan natin si Bishop, kaibigan nating miyembro, at higit sa lahat, ang ating pinaka the best na kaibigan ng ating Diyos, ang ating Ama sa Langit at ang ating Panginoong Jesucristo. Mag- siguro po bibigyan ko ng tuon yung mga kaibigan natin, maliban sa kanila, no, yung kaibigan ba na hindi mo naman kadugo pero naging parte ng buhay mo, yung mga best friend natin sa buhay. Sa simbahan po, kung hindi po tayo born in the covenant or lumaki sa simbahan, tulad po sa akin, ako po ay isang uh, convert sa simbahan. Isa pong mahalagang bagay na mayroon kang kaibigan na kung saan ito yung magtataguyod sa iyo or tutulong sa iyo sa mga panahong mahina ka. Naalala ko noon yung unang kaibigan ko na nag-refer sa akin ay yung ako po ay two, year two thousand. Uh, ako po yung nakapag-school dito sa lugar namin, sa district. And um, sa loob po ng classroom, college po, may nakita akong isang lalaki kasi noon po magpapari po ako. Eh, no? Uh, kaso sabi ko, gusto kong magpari pero gusto kong mag-asawa. <laughs> Yun yung isa sa mga ano ko. Kasi gusto kong makita yung lahi ko, gusto kong mak- mag-procreate, gusto kong makita yung mga anak ko. Kasi dalawa, dalawa lang po kami magkakapatid. So, kaya hindi po ako na ano, na nagkaroon ng chance na magkaroon ng bunsong kapatid na mas bata, yung parang aalagaan. Kasi five years ang gap namin ng kapatid ko, so nang lumaki na kami, parang wala nang kasunod. Andun po ako sa classroom, nakita ko po yung, uh, yung sabi ko nga si Manong o Kuya, nakasuot siya ng eyeglasses. Yung parang, um, yung pang, pag nakita mo parang, parang sabihin mo, pastor o pare, ganun. So sinabihan ko siya, ano sabi ko sa kanya, Kuya, pastor ka ba or pare? Sabi niya, hindi. Kasi yung school na pinag-aralan ko po is Catholic school siya. Sabi niya, ako isang Mormons. So nagtanong ako, ano yung Mormons? Kasi na yung walang narinig. And then, after nun, sabi niya, gusto mo mag-play ng piano? Sabi ko, parang na-interest ako. Sabi ko, okay. So pumunta kami sa simbahan kasi malapit lang. And introduce niya ako. And then, naging magkaibigan kami. Uh, nagkulitan hanggang four years yung pagkaibigan namin. Hanggang ngayon. So, yun, nagsimula doon. Hindi ko pala alam, pinapaturuan niya na ako sa missionaries, ini-invite niya na ako. Hanggang dumating na apat na taon akong tinuruan.
Kasi matigas yung ulo ko noon. Hindi ko naman masisisi yung sarili ko dahil sabi ko nga magpapari ako and uh, sabi ko parang kasalungat, no? Every time na magtuturo sila, pasok dito, labas dito sa kabila. Pero yung Diyos, ano pala siya? Wise yung Diyos talaga. He works in mysterious ways. Dumating sa akin yung problema at yung challenge sa buhay hanggang na-down na down na ako. Andun ako bumaling sa simbahan. Na-meet ko uli yung mga missionaries kasi tagal na yun, no? So, andun ako sa simbahan, hindi ako miyembro, pero parang act ako na membro. And then, marami na akong kakilala. And then, one time, gusto kong open uli yung heart ko. Nakinig ako. And uh, doon, kahit na hindi ganon ka-powerful yung, I mean, kagaling yung pagtuturo, pero napaka-powerful sa akin. Parang tagos sa, tagos sa laman, tagos sa buto, yung tinuturo nila. And two thousand four, I decided to be baptized. That was December, I think. And then after a year, kasi mag two thousand five na, two thousand six, nakapag-prepare ako ng mission for one year. And then yung kuya ko na yan, kasi umalis ako ng bahay, kasi yung tatay ko, hindi niya gusto na, alam mo yun, yung parang gusto niya yung success sa buhay. So tinalikuran ko lahat. Lumayas ako ng bahay. Nagstay ako dito sa city. And nag-prepare ako ng mission for one year. Hindi ako, mahirap, mahirap talaga yung sitwasyon. Pero kinaya ko. After ng conversion ko, nag-work ako for one year. Araw-araw yun, halos araw-araw. So walang pera, wala lahat. And then before ako mag-mission, hindi naman na wala akong restitution sa tatay ko. I call him and sabi na uh, mag-serve ako ng full-time mission. And kailangan ko ng support kasi kailangan ng support yun in that time. Ayun, pinadala niya ako ng pera and then uh, nakapag-serve ako ng mission. Hindi pa ako pinabayaan ng kuya ko until nakapag-serve ako ng mission. And then, yun, pag-uwi ko ng mission, iba na yung life ko. We have separate ways kasi nagkapamilya na ako dito ng tuon ko. Still, nagkita pa rin kami sa simbahan. Active pa rin si kuya. And I served several callings sa simbahan. Nag-serve po ako ng first counselor. Pag-uwi ko po, district clerk. And first counselor po sa district presidency for eight years. Nag-serve po ako ng branch president for two years. Nag-serve po ako ng uh, counselor sa branch uli. Kasi lumipat po kami ng branch for another a year and a half. Ngayon po, kami ng asawa ko, nag-serve po kami sa Senior Service Missionary. Ayan. So, makin nyo po, pag nag, uh, iniisip ko sa sarili ko, pag si kuya na member ng simbahan, siguro pag huminto siya na pakikipag-fellowship sa akin, siguro hindi ako naging membro ngayon.
Siguro patapon yung buhay ko or okay naman yung buhay ko pero wala yung gospel ni Jesus Christ or nag-proceed ako sa pagkapare, hindi ko alam. Pero one thing is for sure, mahal ako ng ating Ama sa Langit, kaya andito po ako. Kung makita natin, alam ko, proud si Kuya kasi makita yung journey ko sa simbahan eh. Na kahit na ups and downs, andito pa rin ako. And uh, hindi talaga perfecto yung buhay, marami tayong mga um, challenges sa buhay, no? Pero nakita ko yung growth ko personally from year na dumadaan, yung mga taon na dumadaan. So my dear brothers and sisters, mahalaga na meron po tayong kaibigan sa loob ng simbahan. Sabi nga dito sa Kawikaan chapter twenty-seven verse seventeen, kung paanong pinatalas ng bakal ang kapwa bakal, gayon pinatalas ng isang tao ang mukha ng kanyang kaibigan. Nung sa example ko po si Kuya, pinatalas niya po ako at ganun din siya. Alam ko may point sa buhay niya na uh, nag-down din siya. Um, nakita ko sa buhay niya ngayon, he wants to serve the church. Yun naman yun, tulungan lang. Kasi pag nakita po natin yung kaibigan sa simbahan na nagiging sila yung ano natin eh, yung strength natin. Nakita natin kasi simbahan wala namang, for sure, wala namang competition. Pag meron competition, for good yun. Diba? Parang na-admire ka at na ano muna, uy, yung best friend ko, nakapag-serve na ng mission, kailangan ko na mag-mission. Yung best friend ko, leader na sa simbahan, kailangan ko nang bumalik. Yung parang ganun, nagtutulungan tayo. Kaya sinabi dito na pinapatalas ng isang tao, no, ang uh, isang ano pa, yung isang bakal. Ganon din yung ating mga kaibigan. Pag magtutulungan tayo, talagang walang iwanan, ay makakatulong yon sa ating uh, personal at spiritual na aspeto sa buhay. Sabi nga po sa Hebreo chapter ten verse twenty-four to twenty-five, at tayo'y mga tinginan upang tayo'y mga udyok sa pag-ibig at mabubuting gawa, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon gaya ng ugali ng iba, kundi mangagpayuhan sa isa't isa, at lalo na kung inyong nakikita na lalapit na ang araw. Sa simbahan po, hindi po ako tatagal kung wala pa akong kaibigan. Isa po sa kaibigan ko, si Tita. Kasi after po na, ah, nag-prepare po ako ng mission, ah, doon po ako, after nung kay Kuya, okay na po kami ni, ng tatay ko, doon po ako nagsistay kina tita, yung tita ko po sa simbahan. Kasi wala pa akong nanay, no? Matagal na panahon kasi nag-separate po sila ng tatay ko. Doon po ako tagahapon, doon po ako sa kanila, kumakain. Kaya isa yun si tita na naging inspirasyon sa akin. Siya yung fellowshipper ko after kay uh, kuya. After nag-prepare na ako ng mission, si tita na yung uh, parang kumupkup sa akin. And then ngayon, may mga kaibigan ako na sa kabilang branch ko noon. Na doon kami nagstay ng wife ko ng uh, yung one-year-old yung bata, yung anak namin hanggang nag eight years old. I know, ilang years ba kami doon? Parang seven years kami doon.
May mga kaibigan ako doon, no, na naging branch president. Doon ako naging branch president for two years bago kami lumipat. Andito din, may kaibigan din, din ako. Ayun, so siya yung elders quorum ko ngayon. Noon, counselor ko siya sa um, counselor ko siya sa district, ah, naging branch president ako. Ngayon naman, siya yung elders quorum president. Ako yung kanyang counselor. Kaya natutuwa ako yung parang mag-uusap kami. Yung parang nagkukulitan na alam na namin yung ginagawa namin, yung mga gagawin namin, yung pag-uusapan, parang uh, minsan ayaw namin mong huminto. Ganon. Yung father-in-law ko rin, uh, nag-aral ako ng college. Uh, before, yung ano na, yung naging member na ako. Sila na yung parang fellowshipper ko. Hindi nila alam yung kanilang anak, <laughs> magiging asawa ko. Yun. Di ba nakakatuwa po, my dear brothers and sisters, na uh, nagtitipon-tipon tayo, sabi nga sa scriptures, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon. Either family friends mo yan, in-laws mo yan, di ba? We're all connected. Yung mga anak natin, hindi natin namalayan yung kaibigan natin, magiging uh, kapamilya natin dahil sa anak din natin, di ba? So, parang nakakatuwa lang dahil, dahil sa mga kaibigan natin. Nagiging strong tayo in spite sa mga kahinaan, in spite sa mga challenges sa buhay at mga temptasyon. Mga minamahal kong mga kapatid, maraming salamat sa pagsama ngayong araw na ito. Ako po'y nananalangin muli na pagpalain po kayo ng ating Ama sa Langit sa mga pangangailangan niyo po. At ako po'y nananalangin na ang ating Ama sa Langit ay pakinggan niyo po yung mga panalangin ninyo, yung mga hinaing niyo po sa Kanya. Ako po'y nanalangin na sagutin po ng ating Ama sa Langit yung mga matagal niyo na pong pinapanalangin na tama at tuwid. At tulungan po kayo ng ating Ama sa Langit sa pang-araw-araw niyo pong ginagawa. Especially sa mga taha, mga nanay at tatay sa tahanan, yung mga breadwinners, yung mga balo, yung mga widow, yung mga uh, may mga challenges ngayon, physical at temporal at spiritual. Naway ang ating Ama sa Langit ay magbigay ng kapayapaan at uh, kasiyahan sa iyong puso. Alam ko po, dahil alam ko sa puso ko na buhay sila. They lived at nakikinig po sila sa atin ngayon. Mga minamahal kong kapatid, maraming salamat sa pagsama at kap- pag uh, kayo po ay nakapunta sa ganitong uh, parte na na magtatapos yung ating um, lesson, ay uh, nagpapasalamat po ako sa biyayang natatanggap po natin, kayo po at ako. Lahat po ng ito ay aking pinapasalamatan at pinapanalangin sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.